Apply kayo guys ng uh, B D O. B D O Cash Agad. Ayan o. Mag-apply kayo doon sa may branch ng B D O. Sa akin kasi dito sa may Bohol. So kung saan yung card nyo, yung saan kayo nag-open ng account, doon din kayo mag-apply ng B D O Cash Agad. So apply na. Yan o. Pagkatapos nun, bibigyan kayo ng kit doon sa may ganyan o, B D O Cash Agad, partner ng B D O. So may ganito ka din. Tapos may damit. Yan o. Tapos may mga thermal paper. Yan o, thermal paper. Tsaka lahat ng instruction dito na. Yung, yung bayad sa kanila is, ah, wala kang babayaran. Yung ano lang, ah, tawag nito sa may, yung charge thirty-five, yung twenty sa kanila, yung fifteen sa'yo. So, hat, mas malaki yung partihan sa uh, B D O kaysa sa'yo, fifteen lang sa'yo. Yung thirty-five kasi sa akin eh. Yan, tapos dito na mag-inquire, payment, withdraw. Sample ah, may mag-withdraw. So, click nyo yung A four. Tapos, uh, insert nyo yung card. Tapos nyan, click nyo lang okay. Tapos, select mo lang savings. So, kung saan nakatapat, dun din. So, F one. Then, click mo lang tong green, uh, then amount. So, after nyan, lalabas na yung resibo. So, example, one hundred. So, kung one hundred yan, pag-click mo niyan, pin, tapos lalabas yung resibo dito. Tapos, yung bawas doon sa uh, card is dito na, babawas na doon sa account mo, lalabas doon sa may resibo is one hundred. Pero yung na-deduct doon sa A T M ng client is may one hundred thirty-five. So, yung twenty sa B D O, yung fifteen sa'yo. Tapos niyan, kinabukasan, kinabukasan, ah, nandun na yung ano, yung pera mo. So, yung posting nila is, yung papasok yung pera mo from nine before twelve noon, kinaumagahan. So, try natin yung balance. Ito balance, yan dito. Insert mo lang. Tapos niyan. Okay, so savings tayo.
So, dito, dito makita mo yung kita mo yung pin. So, i-ano ko muna yung pin ko. Yan, yan yung pin ko. Yan o, may pera tayong thirteen. So, yun na, makita mo yung balance pag may inquire, tapos charge ka lang kung magkano yung hingi mo dun sa client. Pero pag mag-withdraw sa akin, free na basta may basta mag-withdraw. Pero pag mag-balance lang, uh, may mag-charge ako ng five. So, yun lang sa gusto mag-apply. Thank you.